Slide lang one time.
Sinabawang grade one.
So nganong sinabawang grade one? Katry ka na imong manok nga bago pang natali. <laughs> Yan, lami man kay kaunon. Pero dili siya pwede adobohon.
Gamay man kaayo.
Saan na nimo? Sabuan. Oh. Mura po na inyong mga anak at an early age. Ano, na part na sa sistema.
Pasabta sila, Brad.
Well, don't take it from me. Kung ano na siya kanang fake news na siya nga storya. <laughs> Piki na siya, piki na siya nga storya. Again, ayaw magtuo ng storya. <laughs> two thousand seven, mga dodong, teacher aide ko ato nga time. Um, third grading to be exact. Absent ang maestra sa grade one. So, absent man siya, teacher aide man ka. Ako mo yung attendance sa grade one. So, pag attendance ako sa grade one, imagine na third grading. Na ako'y duha ka buok ngalan na gitawag. So tinawag ko yung dalawang pangalan, uh, male students and the grade one pupils, they laughed at me.
What?
Yes, tawang-tawa yung mga grade one. Kasi yung tinawag ko na dalawang pangalan, turns out wala sila kaila. Yes, mga dodong, third grading na, then naa sila classmate nga wala sila kaila. We're not gonna go into the details of giving names. Just imagine. Imagine na lang ah. So walay pangalan. Idungag na siya sa imuhang experience as day one sa pagkachismosa.
Gago!
Kaya makaingon, lo, kinsa ka tong maestro no? Yeah. To some of us, it's real. It happened. Pero at least kamo nga mga viewers, at least man lang ba, na-share na ko ako nabalaan ba. So at least kung pugson mo, kabalo na mo sa reply. Again, as a teacher aide, syempre, fresh graduate pa ka, pa kay tingala ko ah, kinsa din na inyo pa sa how come wala mo kailan yung uh, estudyante nga gamay ra man kay siya absent.
Wala pa kay know-how.
Then classmate man ninyo. Then na po yung sa kabayi, pagtawag na ko sa girls, wala po siya mailhi. What the fuck? So I was confused, no? How come na yung mga estudyante nga wala ga-exist at that time around two thousand seven in a far-flung school sa Negros? So turns out, kung naa di ay ghost project around two thousand seven sa una, naa po di ay ghost student, naa po di mga estudyante nga naay ghost.
Padaghan sa budget ba?
Ah, di ba? So ano na may anong need man og ghost, mga dodong? Nailiguan nan diri nga astig kayo ba? Init ra. Kanang inyong mga anak god, nanay value sa kada ulo. Buta na to tag one hundred abi na ilang ulo. Sample na. Kay last time I checked, it's more than one hundred pesos. So the more nga na-enroll sa eskwelahan, the more ang ilang budget. Okay? So mas daghan ang enrollment, mas dako ang kwarta.
So magbuhat na lang estudyante.
So ang ending, magbuhat na lang sila og ngalan or magbuhat na lang sila og estudyante. Yes, mga dodong, it exists in the Philippines, even in DepEd. That's around two thousand seven. Wala pa nauso ang L R N.
Nya kay nanugid man ko.
After one month, ah, bago na dayon ang among superintendent.
Nanugid man gud ka, Brad.
<laughs> Nailisdan dayon siya. Ay bago nga nilingkod. So nakabati lang ato kay ang gitarget na lang nga school is
Lain lang gisugid, lain lang gidakop.
basta layo nga school. <laughs> Kay ang iyang grade one, pero man daghana. Grabe daghana grade one gid niya. So giadto siya niya, gi-check ang iyang status. Nganong daghan magika grade one, sir. So it so happened eh nga ga-ghost po dito siya niya. Siyempre amoa nami mga ghost ato nga time nga tagduha tagtulo. Pero yeah, grabe. Hapit maggatos. <laughs> And the funny part was siguro kuan man siya gud, yung mga bata na nag-aaral hindi na enroll.
Ayabag.
Ganun. Mas nakafocus pa yung enrollment sa mga ghost.
Tiwas.
Now, the first question that came into my head is, how come hindi sila nahuhuli? Ano ba yung catch? Bakit hindi sila nahuhuli? Turns out, every December, ginadrop na nila. Ah, butangan na nag-report niya, kanang bataan ng undang.
Maro-maro di, Brad.
Even though kanang bataan wala siya ga-exist. So that's how they get away with it. Then came L R N. So na <laughs> nabuhat na ang Learner's Registered Number. Wherein ang estudyante dapat i-register na na nimo na siya birth certificate. So dili na ka makabuhat, di na ka makabuhat og mga ghost pupil. So na ni-evolve ang DepEd at that time.
Unya.
Kaso ang private school ni-evolve pud sila. Na ako grade four sa una nga dili na ko siya ma-enroll. Wala man siya L R N.
Ngano man to, Brad?
Nganong wala siya L R N? Wala siya tagay L R N sa iyahang private school nga gi-grade one-nan.
Private private man god.
So she started grade one at a private school, grade two, grade three. And medyo hindi siya nakabayad sa tuition. So hinold ng private school ang L R N number. And that's the problem. I cannot enroll my pupil kasi walang L R N number. Unya kay nauso namang L R N, so ang sistema na pod nila, pugsanay na pug enroll. Sa imong <laughs> anak nga bago pang natali nga murag manok, ato nog enroll. Sabwa na na nila, brad. <laughs> Malaliman ka, size anyos, pugso na nila pag grade one. Now again, to be clear, mas daghang enrollment, mas daghan og budget. And that budget is what we called M O E. Ang funny part lang gud is nakakita og kontra last time when I mentioned na dapat ang imong anak te mag grade one na siya seven years old.
Suko siya, suko. Ano siya, ha? Kinder, ah, dapat pwede na na size. six years old, grade one. <laughs> Now, syempre, basta ako mo debate gani, lagi day rason. Di naman pwedeng taka-taka ang debate, wa kay saktong rason. And the reason for that, nga at that time, medyo bago pa ang L R N, they are forcing mothers, mga ginikanan, nga pwede na i-grade one. Ah, bata pa ngayon, pwede na i-grade one, pwede na na size. <laughs> Kay para madungagan ang enrollment. So that's the reality of it. Dili lang ta maghukus-pukus o mag-ilad-ilad sa anang idara.
Budget, budget.
Now the point of argument is simple ra, mga dodong. Kung shitty ang edad sa imong grade, sa imong grade one, which is proper. Nya, syempre mopatuo ka nako kay daghan na ang maldito. Shitty na siya dapat. Kinder na siya size. Para pag-graduate niya og grade six, pila ang edad?
Dose iyang edad, Brad.
dose. So sa una, kung mo-graduate kag high school, upat ka tuig, twelve plus four. Pila edad nimo? sixteen.
Sweet sixteen.
Diba? So at the age of sixteen, ang mga bata manglangyaw na, mga nag Cebu, Manila, kay high school graduate na sila. Nya unsa may kabangkaagan na nang wa man na minor. Minor man na, minor de edad man na, sixteen. Oh, okay ra ka na. Then came, naabot ang K to twelve. Wherein pag graduate nimo og grade ten, ang edad nimo sixteen, which is equivalent to fourth year high school sa una. So gidungagag duha ka tuig. That's for you to take N C one o N C two. O, di ba? So sixteen plus two, pila edad nimo mo graduate? Ka-graduate ka ng eighteen years old. So may N C two na, hindi ka na minor de edad, eighteen years old ka na. So that's why I keep a point of argument dati na dapat seven yun ang grade one. Ug dapat pabala na itong ginikanan nga nangyawat ta sa enrollment kay masuko man ang lower house nga unsa man yung enrollment ni hinay na kuhaan mo maestra dra, ay transfer na sa ka maestra.
Sayo ra kaning grade one.
Og dira na siya ang funny part nga ratol mo magmujuta yung estudyante, unsa man anakan mo nang <laughs> wala kay mahimo ana, mga dodong.
Ay, nagdungagi mga anak.
So that's how DepEd works. Amot it still works that way siguro kay as of now wala naman ko sa DepEd. Namoy namoy kay kontrang kurakot. Ah, naman naman na nato. Kuan sa taron na topic. Sinabawang grade one. So naman naman na tog debunk akong mga nakatunan sa DepEd nga makaingon mo ba nga, ha? Ingon na na di ay. Ah, ihi.
Pinablind ba? Pinablind.
Ug makaingon pa mo ba nga, oh, buka nga binakog mga Discaya ray kurakot.
Napa di kurakot day dira day. Yes, mga dodong. Anam anam da. But I'm not gonna mention any names. Kung ano na siya. For the purpose of chismoso and chismosa only. So, goodbye mga dodong. Tani, ang inyong anak <laughs> wala na gipugos og wala na gilutas ba, sayo pa kay gisabuan. For the sole purpose of need na mo nga daghan na mga enrollment. Kay the more the enrollment, the more the M O E budget. Bye-bye mga dodong. Kay manghinas ko, manghinas. Bye-bye. So, kat-kat pa ko diri. Yeah, ta ta ta. Slide lang one time. Yeah, hulog lang one time. Ah, nasa eh. Yeah.